So yun mga boss, no, kamusta? Medyo natagalan tayo sa pag-upload uh, ng uh, ating video. So ngayon mga boss, no, magre-review tayo ay uh, patungkol dito sa nabili ko na solar light. Nabili, nabili ko ito mga boss sa online shop, no. So itong kanyang solar light, ang kanyang uh, solar panel, no, ay uh, meron siyang halaga na one hundred thirty pesos. So ganito na siya mga boss, no. Ito ang kanyang uh, remote. Ayan, ito ang kanyang uh, battery mga boss. At saka yung mga screw para sa mga uh, bracket mga boss. So ayan mga boss, no, i-review natin muna. Itong solar light mga boss ay uh, mag- maganda naman siya. Ayan. Kaso wala siyang ano ng screw. Dahil ang aking binili ay pang outdoor mga boss. So ito ang kanyang solar panel. Ayan mga boss, no. Kaso hindi rin mabuksan. So meron siyang ano nito mga boss, diode, no, sa loob para mag-separate yung negative at positive. Ayan mga boss, no, kung mapapansin nyo ang ating solar panel. Ayan mga boss, no, ang kanyang dugtong, oh. Tingnan na, tingnan niyo mga boss. Uh, bali aluminum lang siya, no, hindi siya copper. So pag bumili kayo mga boss ng solar panel ay dapat tingnan nyo dito mga boss, no. Ayan, kung ay uh, makapal, mas maganda mga boss kung uh, copper, no. Ayan, no, dalaw, uh, dalawang, kung naka-series lang ito mga boss. Medyo manipis lang ang aluminum. Dahil ay uh, nasa one hundred thirty pesos lang ay okay na ito mga boss, no. Ayan. So susubukan natin mga boss i-on. Ito ang kanyang baterya. Lagyan natin, ilagay natin dito mga boss sa kanyang remote. So ito ang kanyang positive mga boss. Positive, ayan. Din dito. So ayan mga boss, no. Subukan natin i-on. Naka-remote control mga boss. On natin. So ayan mga boss, umilaw siya, oh.
I-off natin. So ayan mga boss. On, off. So gumagana mga boss no ang ating nabili na solar uh, light. Ayan. So ito ang kanyang connector para dito mga boss no, sa pag-charge. Ayan. Hindi naman siya ano mga boss ay uh, isaksak natin. So ayan mga boss, oh. Pag nagcha-charge ay uh, nagkakaroon siya ng ilaw mga boss. Ibig sabihin, nagcha-charge po ang ating uh, uh, solar light. Ayan oh. Kahit nasa loob lang tayo ng bahay mga boss, ay nagcha-charge pa rin siya. Pero mababa lang mga boss. Ayan. Subukan natin i-test mga boss kung ilang voltahe ang uh, pumapasok. Ayan mga boss, umiilaw. Automatic umilaw siya <laughs> mga boss. So yan mga boss, no, i-test natin. Gamitan natin ng multimeter. Ayan. So ang ating uh, selector knob nasa D C ten. Ayan mga boss. So ang reading natin nasa ten dito mga boss, ten. Ayan. Oops. So ayan mga boss, test natin. Halos three point five volts. Sa labas mga boss, i-test natin sa may araw. So yun mga boss, no. Ay, meron na siyang, ayan mga boss, no. Nasikatan na siya ng araw. I-test na natin kung ilang voltahe. Halos six point one, six point one volts D C mga boss. So yun mga boss, no. Ito ang ating uh, review sa aking nabili na solar light. Sa halagang one hundred thirty pesos ay uh, okay na ito mga boss. So ayan mga boss, no. Uh, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong uh, panonood.